Sir, okay lang ba kuhanan ko? Sino po may-ari?
Experience sa ano, ng JYMC.
Hello. Hello.
Wala eh, na ano eh.
Anong nangyari, sir?
Naligaw, naligaw.
Ah, naligaw po kayo? Tapos, na ano kayo dito?
Eh, bumuelta ako, eh, hindi ko na nakita dahil madilim.
Oo. Gabi po.
Gabi, alas 12 ng gabi.
Kagabi pa po pala kayo dito, ano? Yung po ba yung may-ari si sir, yung sa kabila? Pwede ko bang, magpapaalam lang po ako kung pwede. Yung po bang nakasharpet?
Oh, yan.
Nakasharpet. Sir, pwede kayo pong kunan? Pwede kayo pong kunan? Okay mo pong i-vlog ke? Okay mo po. Thank you po. <laughs>
Kabukid. Kabukid Vlog. Tres na pa mo import eh.
Tito Bay. Pupuntahan ko si Tito Bay.
Ali de po kabisado yung dalan keni. Ay, Tagalog po kayo, sir?
Ah, Tagalog.
Ah, Tagalog. Okay lang po ba bina-vlog ko? Okay lang. Okay lang po, sir.
Hindi nila kabisado, pumasok sila dyan eh.
Opo. Kagabi pa lang, kagabi pa pala sila dito.
Galing silang kuwan, Laoag. Eh, traffic sa San Miguel.
Opo.
Naghanap sila ng ikutan, dito daw siya tinuro ng Waze.
Oo.
Eh, sabi ko naman, nakita nyo ang daan eh, masikip na, ba't ipinasok nyo pa?
Opo.
Eh, ang sikip na eh, ba't ipapasok mo pa yung ganyang...
Dead end na po dito, sir.
Dead end na, oh, mag-isip ka na lang pag ganun.
Opo. So, ngayon po yung mag-aahon yung ano, yung traktora.
Oo, eh, kanina pa tinatrabaho ng traktora eh.
Oo nga po eh.
Sobrang kuwan eh, nabaon eh.
Eh, gusto ko munang magpaalam, sir, kung pwede. Kaya kanina pa sila diyan eh.
Oo.
Hindi ko kinukuhanan eh. Siyempre, ano din, <laughs> parang ano din, Oo, pagrespeto lang din.
Okay lang naman, wala kang problema.
Oo.
Ah, teka, dito kami.
Ay, sir, diyan lang po sa kabila. Doon sa malapit sa truck na pinag-anuhan nyo, pinagparkingan nyo. Ito, mga kabukid, meron Isuzu na nabaon dito sa ano, sa bukid, sa may palayan, mga kabukid, oh. Ang mag-aahon itong ano, yung traktora, Kubota. So, yun yung may-ari, nagpaalam naman tayo, mga kabukid, okay naman daw na kuhanan natin. Hindi naman tayo basta-basta kumukuha. So, ito si pare, yun yung driver na naligaw lang.
Naligaw na landas.
Naligaw kagabi ng alas 12. Magdamag na sila dito.
Hindi kabisado yung daan dito sa gawin namin sa ano, dead end na kasi dito yan mga kabukid eh.
Punta kayo doon, uy.
Dead end na dito yan eh. Tapos nandito yung mga pinsan natin, kasama natin yung bayanihan sa pag-ahon dito sa ano, sa anong tawag dito?
Masasagasaan kayo dyan.
Close van? Close van, ayun, close van. Tapos ito yung traktorang Kubota kay paring Doming.
Kay paring Doming, oh. Marap ka, pare.
Kaya ka, waki.
Kakayanin kaya? Dito tayo sa harapan, makikita natin dito sa harapan.
Kalalabas-labas lang kay
Ah.
Kalalabas lang, nahiya lang, ano?
Naiya. So inulit ko mga kabukid, nagpaalam tayo doon kay sir, saka dito kay sa driver. Ito si pare, ano pangalan pare?
Ruel Ubando.
Roel Ubando, taga saan po kayo sir?
Taga mataas na parang San Ildefonso.
San Ildefonso, na naligaw lang dito sa gawin namin. So dead end na to, hindi nila alam na maliit yung daan. Actually, hindi ka naman paabante, di ba? Paatras ka nung nahulog ka.
Oh, atras.
Paatras na, tapos gabi pa. Tapos si kuya yon, yung naka-item na sombrero, nagpaalam tayo kanina. Okay naman na kuhanan natin, wala naman problema. Sir, kayo po yung kasama ni kuya na nalaglag dito kagabi? Hindi niyo po kabisado, no? Tapos gabi pa, ano? Ay yung mga gamit, pinapatanggal. Ah, kailangan may tutulak din sa ano, sa harapan.
Kami tutulak dito yan.
Baka magtaob, ano? Kailangan pala alalay dito. Kasi baka magtaob. Up daw, up, up! Wait lang daw muna, wait lang. Kailangan may nagmamando pala dito. Oh. Okay. Sige, sige.
Paano daw gagawin? Sa kabila naman hilahin? Sa kabila, sa harapan? <laughs>
Service na pa kami.
Magdadalawa na sila mga kabukid, di kaya ng traktora. Eto, may isang truck pa. Ano naman to? Isda. Nag-iisda to. Paano yung gagawin niyan? Paano i-diskarte niyan?
May itong kabag.
Tulak na yun yung
Ah, tutulak ng isa nakapuwet. Yun. Dito sa puwitan yung traktora. Tapos yung truck na isa. Ito naman sa ano, siya yung hihila mga kabukid. Ano po? Tutulak niya dito. Baka ma-UP ito.
Hindi, wala rin makatotoo.
Okay lang daw? Tutulak niya siyempre kahit papaano mga kabukid, may UP yun. Pero di bale, basta makaahon lang.
motor mo, kabukid.
Ay, dadaan doon?
Oo, magliko yan.
Ay sige, buti na lang, nandiyan si ano.
Magliko yan.
<laughs> Magliliko nga pala. Nakaharang-harang. <laughs>
Sapat.
Gamitan na rin eh.
Hindi na siguro gagamitin yun, matibay yun.
Tali tayo kaya ka rin, tsaka tayo batakan ken oh.
Ha?
Ang babo.
Ay, hilahin nyo, pwede. Bayanihan. Tali mo sa taas.
Talo na yan.
Oo.
Sige, kita mo ito.
Kahit hawak-hawak lang.
Kaysa tama mga tsuka rin.
Oo, puta may patanan kayo ka rin.
Tanan tamo ka rin, oh. Sige, dali na ka rin.
Tama, tatali daw doon sa taas para hilahin na lang dito.
Oo, baka madaganan.
Kesa nando kayo sa baba, baka madaganan kayo.
Ah, baka madaganan tayo.
Oo. Para safety na rin. Oh. <laughs> Bumabalik sa'yo.
Hindi ka pwedeng
Hindi na lang kasi.
Hindi ka pwedeng manyilong kabayo.
Yun.
Tali mo.
Tama nga naman, kaysa nando sila sa tagiliran doon sa baba, baka madaganan pa sila.
Patana ka.
Just in case. Siyempre, safety first.
Pero pa isang dulo.
Lakapin pwersa keni.
Hindi mo na, baka nito makakabayo.
O, hanggang ka rin natin. Isang ano lang. O, sige, dalawa, pwede rin.
Tamo pa eh, kailangan makaba.
Tapos ito naman dito, matibay itong bakal na to. Pre, ano tawag niyo sa ano na yan? Kable, ano? Tibay yan. Hindi, walang kaputol yan mga kabukid. Magtutulungan ng isang elf ba to tawag dito, tsaka isang ano, yung ito yung traktora. Tutulak niya. Ayan, titignan natin, tutulak niya. Eh. At kaya? Hindi kaya? Hindi, di. Try mo didikit dito. Try.
Subok, subok.
Mahulog ka?
Dito, dito. Dito, dito.
Pag nahulog, meron namang ano tawag doon sa gulong na yon? Malalim kasi yung putik dito, mga kabukid eh. Sige, sige, dahan-dahan.
Pare, bayad po dito. Diretso lang kayo, pag diretso.
Diretso daw dito, diretso yung gulong. Dito, diretso. Yan, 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 yan.
Para hindi kayo malaglag.
Yung ilaw daw, yung ilaw.
Ay, tanggalin na to. Teka lang, teka. Atras po. Tapos tanggalin natin.
Tatanggalin daw yung ilaw, tatanggalin yung ilaw.
Tanggalin na to. Tanggalin na ito. Yabe, yabe. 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 Kunin yung yabe. Tanggalin natin. Yabe. Matanggal na yan. Lulusot din yan.
Itaas mo kaya yun eh. Ito natin sa lang.
Tulong-tulong na sila sa diskarte. Para maiahon tong ano na to, yung close van na to, mga kabukid. Inuulit ko, naligaw lang sila dito. Hindi nila alam yung daan. Tapos umatras sila, doon sila nahulog. Pag atras nila, nahulog na sila mga kabukid. Kaninang hating gabi, alas 12 ng gabi. Ayan.
Pwede kayo manggilid din yan.
Ito, nakatali na to. Nakapix na to. Ihilahin dito mga kabukid para hindi, kung sakali, hindi magtaob dun sa kabila.
Hilahin na lang natin parehas. Magtutulong na lang ako.
Sa harapan.
Harapan.
Oy, magtutulong na lang daw sila. Hindi kayang itulak, mababasag, masisira yung ano.
Pare. Tagalan na para.
Siyempre, sa makanano na yung mga nito eh.
Eh, tapos may truck mo.
Nakatali na.
Nakatali na eh.
Magdadalawang tali sila niyan. No, magdadalawang tali. Hindi kayang itulak sa ano eh. Maninira. Tapos mahuhulog pa yung ano, yung traktora.
Wawa. Yan na kaya bata ko ba eh. Yan na. Pilit ka na,
Ah, oh, pwede.
tayo tayong tali, kaya tayo katapak.
Oo, dito ka pahila. Pwede pala dito, oh. Ito, oh. Di pa ito matibay. Ito, yan. Di ba, yan yung apakan na yan. Di ba matibay yan?
Nalalam yan ba? Kaya ako naman yung barak yan.
Tulong na lang tayo.
Tulong, tulong. Bata, kanta na lang. Baka na lang malalayan dito.
Oh, yun. Nagbago na naman yung diskarte. Ano na lang, so, abante na lang. Sabay na lang sila. Abante na lang tong truck. Tapos yung ano, traktora. Di kasi kaya ng isa eh, ng isang traktora lang.
Tulong na.
Tali mo, barangay.
Puton mo yan pag yan eh.
Malit lang daw, kuton. Maiksi.
Sige.
Ilain na lang yan ng ano, hindi.
Nalalayan dito. Nalalayan natin.
Teng, taas mo. Taas mo muna to.
Ay, driver. Driver, driver, rope.
Tapos yung ano, yung truck. <clears throat> May tali yung truck? Ay, nakatali sa'yo? Ah, nakatali din pala yung truck dito sa traktora. Maghihilahan sila mga kabukid.
Aglay, alang driver!
Saglit, saglit. Walang...
Lalay kayo dito isa, oh.
Ba't walang tao sa loob?
Ha?
Paandarin mo yung makina para lumambot yung manibela mo.
Diretso, diretso.
Hindi pala maandar yung makina ng ano, ng close van. Inandar muna mga kabukid para magtulong-tulong. Yung elf, inihila yung traktora, tas yung traktora, inihila din yung close van. Tas yung mga tao para ano, para hindi magtuwad yung ano, yung truck, yung close van na to mga kabukid, ay naalalayan dito. Uusok na yung ano, yung truck. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Gumalaw na, gumalaw na. Yo, gumalaw na. Yo, yo, yo. Ano na, gumalaw na oh. Gumalaw na mga kabukid. Lalim din kasi dito, oh. Lalim yung putik. Pero gumalaw na. Teka, wala pa yung ano.
Pinagtulungan na. Ayaw gumalaw na, ayaw na.
Ah! Sina!
Ayaw na, ayaw nang gumalaw.
Masisira ang palay. Ha? Sisira ang palay. Araw ko di pa nag-aamusal yung mga tao. Teka.
Luto mo na yan. Baka makakain kami doon.
Beo ba?
Gumalaw na, ano. Tatry pa ulit. Yoy, napatid. Patid yung ano. Patid yung kadena. Tanggal yung pagkakatali ng kadena. O, hindi ko alam, napatid o tanggal eh. Nahirapan, pisan. Ah, nahirapan.
Basta testing mo kayo, tangki, tulak. Kita na yung paralan. Tulak na ni Roto kayo, no? Bulte. Para ba tayong truck?